Alright, what's up mga kadukso? Dito ako sa Casiguran ngayon at pauwi ako, nagmadaling araw ako guys, 4:25 AM. Kaso ang problema ko, hindi ako nakapagpagas kahapon, nakalimutan ko. Ayun no, 2 bar lang guys. Idadaan tayo ng bundok. Hindi ko naisip kahapon. So ngayon maghahanap tayo ng pagasan muna. Hindi ko alam kung may mga bukas na rito ngayon. Kalimutan ko pa. Chill. Sarado guys. Parang wala pang bukas ng ganitong oras eh. Kung wala talaga, babalik ako. Grabe ang lamig. Hindi ko na-expect yung lamig niya. Grabe. First time ko magmadaling araw dito ah. Kainis naman, sana may bukas na gasolinahan. Shit, sarado pa. Tao po. Ah guys. Tayo sa iba. Hindi ko naisip yun kahapon ah, talaga. Ay nako, hirap naman ng ganito. Biyahe ka ng gabi tapos ay na madaling araw. Tapos walang gasolina yung motor. Wala akong mahanap na bukas na gasolinahan guys. Pero ayan nga, dumire-diretso pa rin ako. Meron naman mga gasolinahan dyan sa gawi dyan eh. So may dalawang bar pa naman tayo. Tingin-tingin muna tayo para makamove na tayo. Siyempre pag hihintayin ko mag-umaga, parang wala na rin no. Hindi tayo nakabiyahe. Kainis. So yun din yung lagi natin tatandaan pag mabiyahe ng kinabukasan, magpagasa tayo ng kinagabihan. Dahil wala, tignan nito oh. Dito tayo sa bundok. Tapos walang gas. <laughs> Parang bukas yata to guys. Tao po. Bukas ba? Tao po. Tao po. Ah guys. <clears throat> Hirap naman pag ganito. May isa pa yata rito eh. Bukas kaya. Wala. Sarado rin. Shit, one bar na lang guys. Ay nako. Hihintayin talaga natin mag-umaga. Hanap na lang tayo ng ano dyan, gasolinahan at dito lang tayo tatambay. Wala eh, isang bar na lang. Hindi ko na pwedeng pagsapalaran pa to. Baka maubusan tayo sa malayong Walang gasolinahan. Mas maubusan. Magtutulak <laughs> tayo. Eh, ayaw ko pa namang maubusan talaga to si Doxo simula nung nilabas natin siya. Hindi pa to na subukan na matuyuan eh. Ayan, balikan ko kayo mamaya pag nakahanap tayo ng gasolinahan. Ay, sana ito bukas na to. Ayun, bukas na yata guys. Sakto. Shit. Buti na lang bukas na. Kainis. Kuya, leaded po. Dito. Ay. Buti na lang bukas na to. Full tank ko ya. Kanina pa ako naghahanap ng gasolina. Wala pa rin sa Casiguran. Kalimutan ko magpagas kahapon, mabiyahe pala ako eh. Kainis na yun.
Saan ba ang biyahe po?
Sa Dipaculao lang po. Nanghiya. Pagbukas ko kanina, wala pala akong gas. 2 bar lang.
Okay na po, sir.
Saan po dyan, sir? 269. Sige po. Kainis. Ano po kayo? Ay. Buti na lang may bukas. <coughs> Makapagbilis-bilis na tayo. Yan. Thank you po. Biyahe na tayo. May bukas naman pala dito. 269. Alright guys. Biyahe na tayo ulit. Makakapagbilis-bilis na tayo. Yan. Ay. Alright. Yan, medyo maliwaliwanag na. Ayan o. Ahon, ahon na naman. Sawa na naman kababangking. Lampas, okay lang. Wala na makasalubong. Maliwanag na.
<laughs> Talas nga palang ano yung likuan. Downhill. Oh, yeah. Takot yung mga kalsada rito, may buhangin. Ito. Meron kasing construction dyan sa baba eh. Laging dinadaanan to ng mga truck na may kargang lupa. Kaya nahuhulugan talaga. Tapos yung kalsada, ano pa siya oh. Makinis. <laughs> Kaya sa mga dumadaan dito sa Casiguran, ayan oh. Alam nila to. <laughs> Grabe oh. Sharp curve ulit. Curve na naman. Okay. Tarik to eh oh. Magandang mga likuan eh. Kitang-kita mo lang yung kasalubong. Open cornering. Ay! What's happening? Ay, may liko. Ano? Nangyari ay may liko ng motor. Kinabahan ako guys. Akala ko nagkaroon ng problema yung aking manabela. Pala, natanggal yung piya. Tapos bumabara siya dun sa may pagliko. Kaya pala nung lumiliko ako kanina, parang ang hirap liliko sa kaliwa. Nalaglag na pala yung piya. Naputol yung pinakang kabitan niya guys. Sunrise oh. Ganda no, dilaw na dilaw.
Pasuga pa ako ng baka eh. <laughs> Tsaka linggo kasi ngayon guys, kaya umuwi talaga ako. Siyempre kailangan natin magsimba. Nakasabayan pa natin tong bus. Ito yung mga bumabiyaheng bus dito guys. Ang alam ko bumabiyahe ng Casiguran, ay oh, Casiguran to Canatuan. Taas niyan guys oh. Bira. Oh, ano na naman. May mga batong nalalaglag. Alright. Malapit-lapit na tayo. No, downhill. Yung lock nitong ano, GoPro. <laughs> Ayan mga kadukso, dito na tayo sa Ampere, Dipaculao, Aurora. Ayan oh, napakaganda. Boulevard. Ganda ng sikat ng araw. So ayun lang mga kadukso, dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Sana nag-enjoy kayo. Like, share, and subscribe nga pala. Oh, sayaw pa eh. Ano, may mga naliligo ro, no? So ayan, ride safe na lang tayo palagi.